Gumawa po kami ng soft icing and fondant details na cake. At ito nga po ay para sa suki namin na gumraduate na sa milestone cake.
Cake. So simula nga po ng first month hanggang twelve months ay sa akin po nagpapagawa si ma'am ng milestone cake ng baby niya.
Ito nga po ay two-tier cake at ang size po niya ay seven by five bottom at five by five naman po yung top. At ang request nga pong flavor ni ma'am ay Choco Moist Cake para sa bottom tier at Ube Chiffon naman para sa top tier.
Top.
Kung mapapansin nyo ay hindi nga po pantay yung pagkakalagay namin ng top tier sa bottom tier.
Tier. Tier.
Sinadya po talaga namin yan kasi maglalagay po kami ng fondant detail sa gilid ng bottom tier. And since medyo maliit nga po yung distance ng bottom tier sa top tier ay eto na lang po yung ginawa namin.
Tier. Min.
Magkaiba din nga po yung kulay ng bottom tier tsaka top tier kaya inuna na namin gawin yung para sa top tier. At eto nga po yung mga fondant details na kailangan para sa cake na to.
Tier.
Yung partner ko nga po yung gumawa ng lahat ng fondant details at siya nga din po yung naglagay ng frosting sa cake.
To.
Para naman po dito sa bottom tier ay light green po yung kulay ng cake at yung gamit pala naming frosting dito ay yung classic whip it ng Bakersfield.
Cake. Field.
Gumamit nga rin kami dito ng ube fudge it at nilagyan namin yung ube chiffon kasi nagmamatch talaga sila. At dahil gagraduate na nga sa milestone cake, etong suki namin ay nagbigay ako ng free cupcake sa kanila.
La.
Deserve po talaga nila na mabigyan ng free kasi super loyal po nila na client. Imagine, one year po sila nagpagawa ng cake sa akin every month. Pati nga po nung binyag ay hindi nga din pinalampas ni client at sa akin din sila umorder.
Month.
Gustong gusto ko din nga po i-flex etong fondant topper na ginawa niya kasi cute na cute talaga ako dito.
Order. To.
Medyo marami nga po yung fondant details ng cake na to at buti na nga lang at mabilis gumawa yung partner. Ang fondant nga po na ginamit namin dito ay sarili po naming recipe at eto na po talaga yung ginagamit namin ever since nung nagsastart kami na mag-fondant.
Ko. Dan.
Maraming beses na rin po kami nakagawa ng ganitong theme ng cake kaya siguro mabilis na lang siyang natapos. Anyway, habang nanonood nga po kayo kung paano namin binuo tong cake na to ay gusto ko pong mag-share ng life lesson na nangyari sa amin recently.
Pos.
And since medyo relatable din naman po siya dito sa cake ay mag-share po ako ng konti.
Li.
Totoo po pala yung sinasabi nila na hindi ka talaga makakakuha ng suporta sa mga kakilala mo.
Te.
Mas mabuti pa nga yung mga taong total stranger talaga at hindi kayo masyado acquainted since makakakuha ka talaga ng support from them.
Mo.
And recently nga ay meron po akong bad experience sa mga taong kakilala ko talaga.
Them.
Yung tipong wala silang magagawa kundi hilahin ka na lang pababa and worst ay sisiraan ka.
Talaga.
Sa buhay ay hindi talaga natin maiiwasan na merong mga taong mafrufrustrate sa success ng iba.
Pa.
Yung mga ganitong klaseng tao po para sa akin ay sila po yung mga taong hindi kontento sa buhay.
Ba.
Sila po yung mga kulang sa pag-unawa at sa pagmamahal.
Buhay.
Kaya nga na-appreciate ko talaga etong si client kasi imagine twelve months po siya nagpagawa ng cake sa amin at consistent po yun every month.
Kayal.
The fact na hindi po talaga kami magkakilala ni ma'am at nag-walk-in lang po siya one time sa shop at simula nun ay sa akin na siya palagi umu-order.
Month. Order.
Anyway, eto na nga yung finished look ng cake at super cute talaga ako dito sa cake na to. At sunod naman namin ginawa etong prank na money cake. So si client na nga po yung nag-edit tsaka nag-print nitong mga fake na bills at hinand in na lang nila sa shop since medyo rush nga po tong order na to.
Cake. At
Ang flavor nga po nitong cake ay Choco Moist at seven by four po yung size.
ang to.
At pangalawang beses na nga nila client magpagawa sa amin ng money cake.
Niya.
Pero yung first time na pinagawa nila sa amin ay totoong bills po talaga yon and Ngayong second time na ay fake bills po yung provide nila. So mostly kapag money cake po yung ipapagawa ay pinapa-change ko na po talaga kay client sa denominations na gusto nila.
La. La.
Kasi aside nga po sa mahirap talaga maghanap ng mga denomination, ay iniiwasan nga din po namin na baka makatanggap kami ng fake na pera.
On.
Kaya mas mabuti po talaga na si client na lang yung ipapaprovide natin ng bills.
Ra. Naglagay
Naglagay nga po kami ng crushed Oreos dito since ina-achieve po namin yung ganitong look ng cake. At yung artificial flower nga po na ni-request ni ma'am ay yung orchids.
At yung
Next naman po ay itong seven by four vanilla chiffon cake at yung theme po ng cake na to ay mermaid.
next
Para naman po dito ay wala naman pong specific design na ni-request si client at sabi niya ay ako na lang daw yung bahala.
para
So ginawa ko nga pong parang pa-ombre effect ng pink tsaka violet etong cake para mas maganda po siya tingnan.
so
Printed toppers po yung gagamitin namin dito since eto nga po ay naka-promo.
printed
And ongoing pa nga po yung promo namin hanggang end of September.
mo.
Eto nga po yung finished look ng cake at eto nga po yung ibang cakes na ginawa din namin nung araw na to.
To.
Hindi na nga rin ako nakapag-film sa lahat ng mga cake orders since lunchtime namin to ginawa at medyo naging busy nga kami.